Kilo-kilong karne ng manok ang nakumpiska sa ginawang surprise inspection ng City Veterinarian sa Maynila kanina. Habang dalawang lalaki ang naaresto ng mga pulis sa Bataan naman dahil sa iligal na pagbebenta ng paputok online. Magbabalita si Dave Abuel.
Dalawang daang kilo ng manok. Ganyang karami ang nakumpiska ng Manila City Veterinary Inspection Board matapos silang magkasa ng surprise inspection sa Divisoria kaninang madaling araw. Ang tricycle kasi na may dala nito, walang maipakitang permit. Depensa ng delivery boy, naiwan lang sa katayan.
Nandun yung permit niya eh. Hindi na padala nung checker eh. Dinadala ko po, kaya lang na sa tanghali na kasi nagmamadali ako, hindi ko na, na ako, nakalimutan.
Pero di lusot yan sa mga taga City Vet dahil hindi rin kasi maayos ang handling sa mga bagong katay na manok.
Yung manok po nakalapag lang sa sahig, walang cover. Dapat yan may plastic, tsaka proper papers talaga.
Pinagkukuha naman ng mga ilaw na may pulang cellophane at yung maibang kulay na ilaw sa ilang pwesto sa Paco Market. Ayon sa City Vet Inspection Board, puting ilaw lang dapat kasi ang ginagamit sa mga pwesto para masuring maigi ng mga mamimili ang kalidad ng karne.
Hindi nyo naman dapat lagyan ng ganito kung sariwa yung tinitinda nyo eh. May mga warning po yan, ini-issuehan po ng meat inspector natin ng warning po yan.
Payo sa mga mamimili ng karne ngayong magbabagong taon.
Tingnan natin yung permit. Tingnan din natin yung texture ng karne na kailangan malinis siya, mapula at hindi malabsa.
Hindi nakapalag ang dalawang lalaking ito nang damputin sila ng mga pulis sa Barangay San Ramon, Dinalupihan, Bataan kahapon. Nagbebenta sila ng paputok sa Facebook Marketplace. Meet up ang siste, kaya sa ganitong paraan din sila nabitag ng mga pulis.
Yung sinasabi nyo, kasi legal naman to eh. Otorisado ng P N P na pwedeng ibenta. So, pwede pong ibenta dun sa physical store. Sa lahat po ng online selling ng paputok, ay bawal po yan. Eh, syempre, online, wala, hindi ka magbebenta ng renta. Wala kang tao. Kumbaga, libre yung internet na ginagamit mo. Mas yung kita ang inuna nila, hindi yung kanilang kapakanan.
Nakumpiska sa kanila ang dalawang bundle ng kwitis, isang sawan na may one thousand eight hundred rounds, isang kahon ng piccolo, tatlong bundle ng five colors na nagkakahalaga ng five thousand three hundred pesos. Mahigpit na paalala ng mga otoridad, bawal at hindi dapat bumili ng paputok online para makasiguradong ligtas ang mga ito. Para sa one P H, Dave Abuel, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.